Babay deh? Babay ya. sah mami. Mun. Mun? Mun. Alah, mami oh, ini dikasih babayan loy. Curs, yes, istudianti nun ane, nambut nalang. Kena mba woy pilih? Woy pilih. Agay. Kamu kira-kira ini diinian mbak baya ba? Mam ma ani ah, perti oke, okay. Agoy. Saat mbak baya ni mamde ay loy? Tudloy dami loy? Mam, mam. Mam, hai kuno Anak. ano? Ang kamot ba'am di? Hi, be. Hi. Mama. Mama. Yata, di kuhi <giguhet> tag-silpon. Di kuhi tag-silpon, <laughs> ma. Mm. Mami. Mami. Nag Mami. Di na Mami. Di na Mami. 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 Hindi na makita si Mami. Marokagi kayo. Kinsa kisa mo ni. Kisa mo ni. Wala, na o. Alam mo kakaila. Kisa mo na. Dadyo na, dadyo. Naksabar kay ka na oh. ron. O? Kisa na, Loy. Dadyo o.

MN N MN, R M N -M O P. Dati. <laughs> <Yate>. Ayo nagi. So, <coughs> agi r magdapuyon yang luluay, gino kon mo sa admin tikaran tik. Tik ka na. Hi. Hi ice cream. Dai. Kinsaman ni loy. Loy kinsaman ni loy. Eh pa ka ra Ice cream. Ice cream, oh. anak ko ice like cream. Gusto ka ice cream, papalita di, oh. Oh. Ice cream. Oh. Truck, oh. Ala ko rin truck, ice cream. Pa. Gidap yun na po mong lulo ba? Very good, yun yung wata. Sige lang sa kapiti, lagi dyan, eh. Kalitan na taglaparo, rita kabantay. Ayaw, analoy. Bad, manaloy. Ano si lulo, mangin na yung kahinay ka, Dili ba haloy, Badra ba na, Loy? Ice cream. Binala niya ka ni teacher, Ana. Binala niya na yung hands. Mamunal ka. Dili ba na maayo mamunal? Ha? Huh? <laughs> Ikabli <Di> to. Oh? <laughs> Agkagun lagi dahil lagi. Sa kasamaan lagi. Meron oh? din yung magugusto pa istorya. Mura kayo mo ate. Dig pa istorya. Oh, oh. Kablito na yung silbo, no? <laughs> Masukok man yung suryahan, no. dagan man din pa sumangil, palukwang na lang, palungo ng tawag. Oo, nagkubi-kubi na oh. No? Ang picture kayo magpawang oh, na yan. Aga, aga, aga. Kamuha, ka-babay din. Babay, babay. sa'yo ganyan, mami. Ba-bye. Ba-bye, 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 oh, daddy oh. Oh, darang-darang eh. Na, mami oh. Ay, hindi na pala yung